Pipila ka mga lugar sa lungsod sa Caraga, Davao Oriental apektado sa paghapak sa bagyong Kabayan nga karon usa na ka low pressure area. Pipila ka residente na trap sa baha ang gipang-rescue. Tulay ug kabalayan na danyo sa pagbaha. Ani report. Sugata, sugata! Malampuson nga na-rescue sa B F P Caraga Responders ang usa ka three-month-old nga baby. Human matrap sa baha ang ginikanan niini sa sitio Mailom, Caraga, Davao Oriental Lunes sa buntag. Kining usa ka lalaki misulay pa og langoy sa baha apan wala kini magsilbi sa kakusog sa sulog sa tubig.
Bantay ha, bantay, nanilangoy.
Hasta ang kalsada gilunupan sab. Kining motorsiklo gitabangan na og tuklod sa responders ug nagpakabanang katawhan. Ilabihan sab ang pagbaha sa Barangay Don Leon Balante nga daghan sab ang mga residente nga apektado. Migamit na ang mga responder og P C alang sa mga residenteng natrap aron ma-rescue ug mahiklin sa evacuation area. Sa Barangay Lamiawan, naguba ang footbridge nga nagkonekta sa Barangay Pichon. Dugay na kunong girequest sa L G U nga mailisan ang tulay ug karon gibanlas na gyud sa baha. Hangyo nila sa nasudnong kagamhanan nga dalion ang budget sa bag-ong tulay sa maong lugar.
Ngayon, talagang totally na-damage na yung uh, bridge. So, hingi tayo ng tulong doon sa kanila na maaga yung pag-download ng request natin. Pero may pondo na to, so yung pag-implementa lang, sana maaga para makatawid yung mga uh, tao dito sa more than six thousand na mga tao dun sa bundok.
Ana na karon ang mga mibakwit sa evacuation center nga paspasab giasikaso sa lokal nga kagamhanan. Sa tala sa L G U, ana sa kapin tres mil ka magbanay ang apektado gikan sa siyam ka barangay. Gibana-bana ang moabot sa sixty million pesos ang danyo sa grabeng pagbaha. Giplastar na sab ang mga tambal, sinina, ilabi na food packs alang sa mga apektado sa baha. Naka-standby na sab ang mga personahe sa Incident Command Team. Lunes sa gabi, midagsa ang katawhan nga nag-volunteer sa pagrepack og food packs. Pipila sab ka mga donasyon ang nangabot gikan sa mga individual, grupo ug pribadong organisasyon. Plano karon sa L G U ang pagdeklara og state of calamity sa Caraga gumikan sa grabeng kadaot dala sa baha. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao.